My channel, Dak Lifestyle again. Ayan guys, magluluto tayo ng vegetables sa omelet. Pasensya na po, hindi ko napapakita yung paano ko hiwain at paano timplahin. Yan lang ay carrot saka cabbage or repolyo. Simple lang yan guys. Walang karne, wala kahit ano. Ilagay ko lang dyan is yung flour, harina, at saka egg. At yung ating panimpla, siyempre sa inyo na yung panlasa na. Lagyan ng white pepper, black pepper ng konti. Konting asin. Konting chicken powder. Ayan. Para malasa siya guys. Tapos, piprituhin lang. Hihiwain ng maliliit ito guys. Tapos, halo-haloin lang natin. Lagyan natin siya ng harina, itlog, tsaka panimpla. Ayan, ayos na. Fried na. Simpleng ulam na. Masarap pa. Healthy pa. Diba? Yan lang kasimple yung ulam na yan guys. Vegetables omelet. Ang um, gamit ko dito is vegetables with carrots. Ayan. Thank you for watching guys. And make a love shout out to all my members, to all my super chatters. Please subscribe to our channel guys and watch the videos for them guys. Mga mi sa aking mga members. Ayan. At syempre sa mga nagsusuper chatters dyan, thank you so much. Lalo na kay Team Jesus Charity Vlog, Jake O A or Jake Adventure. Bisitahin natin po ang channel nila. Yung sinashoutout ko dito yung last na nagpakulay guys. Uh, Seren Growth. Thank you Sisi sa iyong pakulay sa aking premier last. Ayan, bibisitahin natin yung kanilang mga channel guys. At sa aking mga members, next ko na lang kayo ipiplex yung mga name kasi super busy talaga ako guys. Ayan, mega love shout out. Alam niyo naman kung sino kayo.
At sa lahat ng nandyan sa premiere ko, mega mega love shout out. Salamat sa lahat ng suporta. At nandyan lagi, suporta sa aking maliit na channel. Thank you so much. And keep watching guys, ay tayo magluluto na. Ayan ang ating finished product na niluto, diba? Yummy. Kahit wala ka ng kanin dyan, kahit yan ang kakainin mo, busog ka na guys. Bagay yan sa mga nagda-diet. Kasi walang karne yan. Only vegetables, carrots, and cabbage. Ayan. Yan kasi ang gusto ng alaga ko para yung bata, ma-encourage mo sa pagkain ng vegetables. Kasi pag makikita niyang full vegetables lang iluluto mo, halimbawa i-blanch, stir fry, bihira siya kumakain. Pero pag ganito, siyempre nakaka-attract sa kanya, kaya kumakain yan siya. Ayan na guys, pangalawa na nating prito yan. And keep watching guys, thank you so much. And God bless us all. Keep watching guys, thank you so much. Ayan na.
Ayan mga kadakdak, tapos na tayo nagluto. Ayan, sis- sisimutin natin yung natira sa bowl. Sayang din naman. Ayan, kung nakikita nyo, napakaliit. Parte ko na yan. <laughs> Ayan, yan ang ating finished product guys. Ayan, tapos na yan guys. Pag nakikita nyo parang ang lambot, pero actually sa personal yan ay malutong, crispy guys. Yung iba kasi dyan, yung iba kong niluluto, hindi ko masyado kinicrispy kasi ayaw ng asawa ng alaga ko kasi gusto niya yung malasahan talaga yung gulay. Yung iba kung nakikita niyo is napaka-crispy siya kasi yan ang gusto ng alaga kong maliit. Yung naririnig niya yung kagat niya. Ayan. Yan na, tapos na tayo magluto guys. Nag-serve na tayo sa mesa at dadalhin na natin sa mesa itong ating niluto. Ayan, hindi na ako magluluto ng gulay kasi ang ating omelette is vegetables naman yan. Kaya pares niya is meat. Mamayang gabi na kami mag-seafoods kasi dalawa lang naman sila kakain ang mag-ama.
Kaya yun lang ang luto ko para sa kanila. Tapos may soup akong left last night. Yun ang ire-reheat ko sa kanilang magtatay. Ayan. Thank you for watching guys. And at siyempre, baliktarin natin ang ating nilutong grilled chicken dito sa ating air fryer. Luto na yung kabila. Yung kabila kasi guys, pag nasalik baba niya, eh, hindi siya namula. Kaya kailangan ng baliktarin at i-sit down natin ulit ng ten minutes para sa iyang, sa kanyang pag luluto ng mas ganda. Ayan, ten minutes na lang.
Ayan, luto na yung ating grills guys. Ito na yung isa nilagay natin dito. Yan yung pampares ng ating omelette guys. Yan. Yan siya. Di ba? Sarap. Hindi natin mo siyang crispy kasi ayaw nila. Alam mo naman yung mga intsik gusto ay ma-juicy yung luto lagi. Yan. Luto na. Ayan, eh, minarinig ko na yun guys. Ano. Konting light soy sauce. Tapos nung nilaga ko siya is nilagyan ko siya ng asin. Kaya hindi na kailangan mag-asin. Ayan na guys. Naninik pa dito. Diba? Masarap ito guys. Ma-juicy pati. Tsaka minarinate ko to sa lemon, light soy sauce, black pepper. Tsaka, ayan, iserve na natin to guys. Kasi nantay ko yung aking alaga darating. Ayan na siya, diba? Super yummy ang ating lunch for today. Yan yung ating omelette kaninang niluto. At saka, syempre, ano sila magkapares. Dalawang food na lang yan, guys. Hindi na tayo magluto ng vegetables kasi yung ating omelette is also vegetables na yan, guys. Kaya di na natin kailangan magluto ng veggie. Masarap ang lasa nito, guys. Sarap pa sa ano. Pag natikman man nyo itong grilled chicken ko, nako, hindi nyo makalimutan ang pangalan ko. Tandaan nyo, Dak Lifestyle lang gumagawa nito. <laughs> Ayan. Tsaka ito yung ating omelette. See? Hmm, di ba? Ang sarap ng ating ulam. Nantay ko pa silang dumating para sa ating lunch. At ito na nakaready po ng ating maliit na alaga. Ito na may chopstick ng ating alaga. Kasi sa alaga ko hindi ko makain ng kanin. Food lang. At mostly kumakain ay yung mag-ama lang. Sa lunch time. Pag lunch time kasi, sila talaga yung nilulutuan ko guys. Yan. Yung aking mag-ina naman, yung bunso ko, si Madam Auring ko ay nasa office yan. Kaya napaka-busy ko pag night time kasi heavy dinner ang niluluto ko. Apat na putahe plus yung sa lima. Minsan nadadagdag pa yung ulam ng bata. Pag yung niluluto ko ay not suitable for him.
Ah, yan ang ating omelet guys. Diyan. Ating grilled chicken. Okay, let's eat na.